Kapwa tiniyak ng Kamara at Bureau of Internal Revenue na patuloy pa silang magsisikap para mas mapagaan ang sistema ng pagbabayad ng buwis sa bansa. Kanina, isang pulong ang ikinasa ng House Committee on Ways and Means kasama ang BIR para talakayin ang bagong batas ng Republic Act No. 11976 o Ease of Paying Taxes Act. Layon nitong maisulong ang ibayong pagbibigay proteksyon sa kapakanan ng mga taxpayer at maipatupad ang modernisasyon sa tax administration. Paalala ng mga kongresista sa BIR, dapat ay mailatag ng maayos ang implementasyon ng batas dahil kapag mas magaan ang sistema ng pagbabayad ng buwis, mas marami ring pondo na malilikom ang gobyerno na magreresulta naman sa mas maraming programa para sa taong bayan. Ikinalugod naman ng BIR ang patuloy na suporta ng Kongreso sa kanila at binigyan diin ang kahalagahan ng ipinasa nilang Ease of Paying Taxes Act.
It is our pathway towards a new era for the BIR. It is our roadmap towards providing better service to tax-paying public, our way towards a tax administration that is responsive to the demands of a digital Philippines, a building block towards an easier administration of taxes and tax refunds.
The history of Philippine tax reforms is aimed at tighter collection but very few on taxpayer experience. So yung hinahanap namin, tax moral. Dapat masaya sila habang nagbabayad.